Hi! Trabaho ko ng trabaho. Di ko naman alam kung magkano yung contributions ko at mga services na pwede kong ma-avail dito.
Eh bakit kasi hindi mo i-check?
Eh wala akong time eh. Alam mo naman, kailangan pang puntahan isa-isa sa mga offices para ma-check.
Sa bagay, oo nga eh, ang hassle.
Oops! Huwag kayong mag-alala dahil darating na sa Metro Manila ang kauna-unahang G O C C Caravan.
Juan? G O C C Caravan? Ano yun?
Handog ng Department of Finance o D O F ang G O C C Caravan. Isang one-stop shop para sa mga serbisyo ng gobyerno na gaganapin ngayong July twenty-nine sa Robinsons Place, Manila. Naayon ito sa direktiba ng Pangulo na ilapit ang mga serbisyo ng gobyerno direkta sa mga Pilipino. Gusto mo bang i-check kung updated ang contributions mo? Mag-apply ng housing loan? Mag-inquire ng health benefits? Humingi ng assistance o suporta para sa small business mo? O matuto kung paano alagaan o palaguin ang iyong pera? Pwedeng-pwedeng gawin lahat yan dito sa G O C C Caravan. Dahil nandito ang mga ahensya tulad ng PhilHealth, S S S, G S I S, Pag-IBIG, Land Bank, D B P, S B C, P D I C, N D C, B C D A. But wait, there's more! Dahil narito rin ang B I R upang magbigay ng tax consultations. Sama-sama sila sa isang lugar para siguraduhin abot kamay ang serbisyo ng gobyerno sa bawat Pilipino.
Ayos pala yan, Juan!
Oo nga, pupunta ako dyan.
Serbisyo sa bayan?
Hatid ng G O C C,
Kaakbayan D O F!
Kaakbay ang D O F.
Ako nga pala si Juan at kita-kita tayo sa darating na G O C C Caravan.